So ito mga suki, may pupuntahan tayo ngayon. Pupuntahan natin yung palaro ng dart dyan sa Barangay Saguing. Punta tayo doon para mag-support tayo sa ating amigong Sir Jiv Sulaik. Makikita nyo ngayon mga suki, grabe ang ulan, ang lakas. Napakalakas talaga. Oh. Nasa biyahe na kami. Ngayon lang kami makakapunta kasi busy kami sobra. Ang daming biyahe ng mga nakaraang araw, kahapon, tsaka ng isang araw. Mga deliver of pull out din. Grabe oh, halos hindi na makita yung dinadaanan sa sobrang lakas ng ulan. Oh. So ito mga suki, nandito na tayo sa area. Grabe, basang-basa ng daanan, inulan talaga. Ayun, so ito mga suki, nandito tayo. Ngayon, <clears throat> try natin mag-interview.
Okay, round down po natin yung mga participants natin for the open singles.
Try natin mag-interview ng ilang mga personalidad dito.
Pakinggan niyo po ang inyong mga pangalan.
Tanungin natin sila kung mga taga-asan pa sila at ano nga bang mechanics ng laro.
Kung hindi po kayo mababanggit, ibig kong sabihin, hindi pa kayo nakaregister para sa ating open singles event.
Kaya alam mo sa tuloy mga suki, bago to sa paningin ko pa.
Po lahat.
First time ko maka-attend ng ganitong tournament, kaya curious ako.
Open singles participants, we have the following players.
Ayun, so ito mga suki, napakaswerte natin, nakita natin Sir Jiv Sulaik sa event organizer dito. Gusto ko lang itanong sa kanya, ano nga ba mga mechanics nito? Kasi napansin ko napakadaming dartboard talaga. Tapos first time ko makapunta dito, so hindi ko alam kung anong mechanics ng larong to. Tapos, ayun sir, paki-explain nga sa amin.
Okay, first of all, good afternoon. I'm Jiv Sulaik, isa sa mga event organizer ng 200 National Dart Tournament na part sa Kalibungan Festival. So, itong darts, ang mechanics nito is mag-start siya ng 501. So, but ano yung natamaan mo, magsisimula ka sa 501, kung ano yung mga tinamaan mo doon, ima-minus mo lang. For example, tatama yung pin mo ng 20 sa single. So, parehas niyan, 20 yon. Yan, titira siya ng ganyan. So, kung nakuha niya 60, so yung score niya is 60, ima-minus dun sa 501. Then, so on and so forth.
Ah, ganun.
Ngayon, para siya maano, para mag-game siya, para manalo ka, dapat double ang tatamaan mo. Kasi yung mga malalaki na yan, yung nakita mo yan, mga ganyan, no? Kunyari, 40 siya, pag tinamaan yung double, dapat doon yung tatamaan mo, yung double, double 20.
Okay, baka meron pa hindi nakakapag-register dun sa mga kakatapos lang na games.
Ah.
Pa-register na po kayo.
So, times 2 lang siya.
Close na po natin yung open singles.
So, doon malalaman kung sino yung mananalo.
Ah, okay. Ganun. Sir, saang lugar pa ba galing tong mga, mukhang nakikita ko sir, parang mga dayo talaga sila ba? Malalayong lugar pa yata pinanggalingan nila.
Yes, so ngayon, yung mga bisita po natin ngayon is merong taga Davao, Koronadal, GenSan, Digos, sa Pigcawayan, sa Pikit, Midsayap, Cotabato, pati syempre Kidapawan, and Makilala, at Whole Soccsksargen region nandito. Kasagaran nandito lahat. At ano dapat eh, meron sana kaming mga bisita rin came from Luzon, sa NCR, pati Visayas, pero hindi natuloy dahil nga may kasabay rin ng laro. Like for example, sa Baguio, may ginaganap ngayon na 300,000 na tournament din doon, pati sa Iloilo.
Okay, yung board number 7, board 7, top 8. Team 5, Albert De La Serna, Argel Ardina, and Alvarado versus Team 7 of Noel Malicdem, Andrew Baha, and Noel Banay-Banay.
So, nagsabay-sabay sila kaya hindi sila nakapunta rito. Pero anyway, marami pa rin naman naglaro.
Again, board 7.
Ayun, so ito mga suki, napakaswerte naman natin. Na-timingan natin si Sir Ian Perez mga suki. Grabe, ang sabi sa akin ni Sir Jiv Sulaik is matindi daw to. Ito daw yung isa sa player ng Pilipinas na pinapadala sa ibang bansa pag may laban. Di ba sir?
Yes po, sir.
Tama. Sir, ganito, may tanong lang ako sa iyo sir.
Yes po.
Unang-una, taga saan nga pala sir?
Taga Koronadal City sa province ng South Cotabato.
Ayun sir, sa dinami-dami ng mapagkahiligan, bakit dart yung napili mo? Bakit hindi motorbike or alam mo yon, motocross, mga ganun ba? Bakit dart?
Kasi yung papa ko, darter din siya. So, doon ako nagka interest ng dart. Kasi sa bahay may dartboard kami. Saka yung dart pin ng papa ko, yun yung gina-practice-practice ko. And then, hanggang nakahiligan ko, hanggang naging profession, parang something ganon. Yung, until now, naglalaro pa rin ng dart.
Biggest achievement sir, kasama na doon yung mga bansa na narating mo.
Ang biggest achievement siguro last year, naging first Asia, PDC Asian Champion.
Ah, grabe.
And then, early this year, nakakuha ako ng professional tour card sa UK. So, ano yon, parang may tour card ako doon, pwede ako maglaro sa UK as a professional for 2 years.
Wow.
Then, yung mga nag-represent din ako ng World Cup late, itong June lang, nakaabot kami ng top 16. Tinalo namin yung Singapore at Czech Republic. Although natalo lang kami sa Scotland, pero dikit lang yung laban. And then yung mga bansa na napuntahan ko, yun, sa Europe, UK, Germany, sa Asia, Japan, yung gano'n. Japan, Korea, Taiwan, Thailand, Malaysia, Singapore, mga ganun.
Ah, grabe. Dami pala, no?
Yung Southeast Asian.
Sir, curious lang ako, sir. Sa kapag di ka naglalaro, ano yung talagang ano mo, trabaho or negosyo ba o ganon?
Actually, may ano kami, may school kami sa amin, pero dito talaga ako nakapokus sa life ko, yung paglalaro ng dart.
Okay, okay na, na-draw na natin. Na-draw na po natin ang bracketing ng open singles assisted by CG Byron and
Kasi gusto ko mabigyan ng pride and honor yung country na.
Ayos, maraming salamat, sir.
Dark Sena.
No worries, sir.
Thank you po.
Yun.
Walang problema.
Ngayon, sir, oras na para ikaw naman ituro mo sa akin sino gusto mo kausapin natin.
Okay, i-fill na po natin ang match form. Then mag-start na po tayo.
Isa tayong player dito na ano, si Noel Malicdem, isa din siya sa magaling na player ng Pilipinas.
Again, pag natawag po ang inyong pangalan, pakikuha muna tayo dito sa marshal table ang
Samahan mo ako sa kanya, sir. Ayun, so ito mga suki, napakaswerte natin na timingan natin Sir Noel. Kanina pa, ang dami nagtuturo sa kanya, kausapin ko daw kasi grabe palang achievements nito mga suki ba? Sir, taga saan ka pa pala?
From Pasig City ako, Pasig City.
Ah, grabe, Tagalog to mga suki. Pareho kami Tagalog pala. Ah, magkakaintindihan talaga kami nito. Ngayon, sir, itong tanong ko sa iyo, sir, sa dinami-dami ng makahiligan, bakit dart yung nagustuhan mo?
Hindi naman darts talaga yung kinahilig ko. Bali, nag-start ako, 24 na ako nag-start sa darts. Mula noon, nag-start ako, nagustuhan ko hanggang sa tinuloy-tuloy ko, hanggang kinarir ko na.
Ayun. Sir, biggest achievements mo, sir?
Ang biggest achievement ko, yung naglaro ako sa World Darts Championship. Naka-up ako sa second round, na nakalaban ko si Peter Wright. Almost na muntik ako na siya matalo.
Ayun. So, maliban sa pagda-dart, sir, ano yung profession mo? Trabaho or negosyante?
Talagang ano lang ako sa dart, focus lang sa dart. Walang ano.
Ah, okay, okay.
Dati may work ako kaso nawala. Ngayon, focus na lang sa dart.
Focus lang sa dart. Salamat, sir. Yun lang, sir.
Thank you, thank you.
Ayun. Buti na lang napaulakan mo ako, sir. Eh, may shoutout ka pala. Baka may gusto ka shoutout.
Shout out sa asawa ko sa Santolan at saka sa manager ko, Chris Jojo Byron.
So ito mga suki, napakaswerte natin. Nakita ko si Dwayne dito. Grabe mga suki, batang-bata, oh. Ngayon, balita ko national champion daw to. So ngayon, tanungin natin sa kanya, i-confirm natin kung totoo nga ba talaga. Totoo ba yun, national champion ka daw?
Opo, dun po sa Tinalak Festival po sa Koronadal City. Nakasungkit po ako ng Open Singles Champion.
Yung ilang taon ka na pala? Curious lang ako.
16 years old po.
Ah, grabe, batang-bata pa. Hindi ba nakaka-istorbo sa pag-aaral mo yung pagda-dart mo?
Hindi naman po, makakaya ko naman po i-balance po yung dart at schooling na ginagawa ko. Siyempre, ngayon po, summer or wala pang pasok eh. Siyempre, advantage yun sa akin kasi walang iba, dart lang yung ginagawa.
Nice. Ano yung biggest achievement mo or yung nakarating ka na ba na ibang bansa? Pag-explain nga.
Nakarating naman po ako sa first time ko sa Malaysia, then ang kasunod is Hong Kong, then sa katapos ng Hong Kong sa Singapore, then Thailand, then yung last, kakadating ko lang dito, galing ako sa United Kingdom, London, England.
Wow. Ito last question ko mga suki sa kanya. Kasi nga sa dinami-dami ng pwedeng kahiligan, pwede namang skateboard, pwedeng bike, pwedeng motocross, bakit dart? Paki-explain.
Ang ganda kasi sa dart kasi ano eh, hindi lang yung kamay mo yung naglalaro, pati yung isip mo at dibdib.
Maganda yung ano, parang challenge sa sarili mo rin para manalo, disiplina din.
Disiplina din, ano? Ayun, maraming salamat, Dwayne, sa pagpa-unlock mo sa amin. Sulit. Napaka-smooth na interview. Ayos. Maraming salamat. Ayun, so ito mga suki, magtanong-tanong pa tayo ng ibang mga player dito. Sir, excuse sir.
Sir.
Sir, curious lang ako, sir, kasi sabi ni Sir Jib is galing pa daw sa ibang lugar ang mga participant ngayon dito. Gusto ko lang malaman, taga saan ka ba, sir?
Taga ano po, taga parang Maguindanao.
Ah, taga Maguindanao pa.
Yes po, Maguindanao.
Pangalawang tanong ko, sir, sa dinami-dami ng pwedeng makahiligan, bakit dart?
Dart sir, kasi actually ang first sports ko po is golf. And then nung tumagal, I tried to play darts in Armed Sports Fest and Civil Sports Fest, yung invitational tournament ng government.
Oh.
Nung sumali ako, bali nagustuhan ko kasi nakitaan ko ng sarili ko ng potential sa darts. Kaya nag-start ako ng laro ng darts sa iba't ibang mga places. And then actually darts and golf sir, may pagkakapareha yung focus. Andun yung focus, tapos yung yun nga yung focus sa game. So kaya nagustuhan ko yung darts dahil doon.
Okay, last question, sir. Curious lang ako. Kasi yung iba natanong ko na sa kanila, curious lang ako. Maliban sa pagdadart, ano yung profession mo? Trabaho or may sariling business?
Actually sir, I am a government officer, government member, nagtatrabaho sa gobyerno. I'm connected in the Philippine National Police.
Ah, talaga? Pulis ka pala, sir?
Yes po, yes po.
Ah, okay. <laughs> Bigla akong natakot nung sinabi ng pulis.
<laughs> Sir, maraming salamat sir, maraming salamat po.
Salamat, sir. Salamat. Salamat sa pagpapa-unlock. May shoutout ka ba dyan? May gusto ba i-shoutout?
Shout out ako sa family ko sa parang Maguindanao, sa mga tropa ko diyan, ng mga pulis. Shout out, sana maglalaro kayo ng darts para dumami yung ano natin sa community ng darts. At saka shout out ako sa asawa ko sa Singapore, sa boss ko na si Boss Jib na nag-finance sa akin sa larong ito. Thank you, thank you. Salamat.
Ayun, so ito mga suki, habang naglalakad-lakad tayo, may bumulong sa akin. Sabi sa akin, lapitan ko daw si Sir Mark Lumila. Tama ba, sir?
Okay po, ako po si Sir Michael.
Ayun. So ngayon, sir, ito, sabi nila, kausapin ko daw to kay ito daw pinakagahi doon sa mga barkada nila ba? Pinakamatindi. Sir, ito, itanong ko lang sa'yo. Taga saan lugar pala galing?
Ah, taga kwan po ako, taga Bukidnon po sa Sumilao, Kisolon Sumilao, Bukidnon. Naglaro ako dito para represent ko sa Bukidnon.
Ah, okay. Sir, curious lang ako, sir, no? Tinanong ko na rin to doon sa ibang mga nakausap ko. Sa dinami-dami ng pwedeng pagkalibangan, nga naman dart.
Yun lang, yun. Yun ang nasasabi ko, yun. Kasi may kaibigan tayong ay ilagay natin lasinggero. Katulad ni Kaloy Dalit. Khalid, lasinggero yan, no? So, ang nangyari dyan, nagdaan lang ako, nagikan sa trabaho. Paggikan sa trabaho, nadaanan ko si Kaloy. So, may street dart kami. So, Nag-street dart kami, dun, parang naganahan ako.
Board 7.
Tatlo ay pahiram niya ang pin ko, ay pahiram niya ang pin niya. Paghiram ko ng pin niya, natamaan ko yung boss, so doon na nagsimula yung dart ko.
Pagkahilig mo sa dart.
Oh, yan.
Sir, curious lang ako, maliban sa pagda-dart, ano yung profession mo or negosyante ka ba or anong trabaho?
Yun. Katulad ni Kaloy Dalit, as a business man gyapon. Gapon. Businessman.
Ayos, salamat sir, salamat.
Oh, okay po.
Ito, tabihan natin si sir mga suki kasi kanina pa to tinuturo siya ba, kausapin ko daw. Ngayon sir, ito, curious lang din ako kasi sabi ni sir, taga Bukidnon sir, taga Bukidnon ka rin pala, magkakasama kayo.
Oo, taga Bukidnon ako. Oo.
Ito yung pinaka-question ko talaga sir. Sa dinami-dami ng pwedeng pagkahiligan, bakit dart ang napili mo?
Hindi kasi sa darts, ano, marami kang nakikilala tapos parang magkakapatid lang talaga lahat ng mga darter. Kaya napamahal ako sa sports.
Ayun.
Oo.
So last question ko sir, ganito. Kasi curious din akong malaman, maliban sa pagda-dart, anong profession mo? Negosyante ba or may trabaho?
Dati may negosyo ako konti, pero ngayon nagtatrabaho ako ngayon.
Ayos, salamat sir. Salamat sa pagpapaunlak. May shoutout ka ba?
Thank you, thank you.
May shoutout ka ba dyan?
Installer din yan. Installer ng CCTV.
Shoutout lang po sa lahat ng mga darter all over the Philippines and mga family, sa family ko sa Negros, saka yung sa mga mentors ko. Alam niyo na kung sino kayo, mga mentors. Thank you.
Ito mga suki, di ko akalain tong amigo kung tumagaling pala mag-dart.
Shout out diya sa GNT.
Sa dinami na ng pwedeng mapagkahiligan, bakit dart? Paki-explain.
Kasi maraming mga kaibigan ka dito eh. Maraming tropa.
Ayun, sa...
Kahit saan-saan dito sa North, Davao del Sur, kahit napunta pa kami Tacloban eh. Oo, sa Manila na naman.
Ayun, so ito mga suki, mag-ikot-ikot ulit tayo, magtanong-tanong pa tayo. Kaya nakita natin si Sir. Curious lang din ako, kasi sabi ni Sir Jeep, iba't ibang lugar daw galing itong mga tao dito. Taga saang lugar ka pa galing, Sir?
Cotabato City.
Yun. Sa dinami-dami ng pwedeng mapagkahiligan, bakit dart?
Kasi sa dart, marami kang magiging kaibigan, marami kang makikilala sa iba-ibang taga iba't ibang lugar. Yun po.
Kung hindi ka nagda-dart, anong profession mo? Businessman ka ba or nagtatrabaho?
Actually, business, farming.
Yun. Ayun, maraming salamat sir sa pagpapaunlak mo. Okay na yun.
Thank you po, thank you, thank you.
May shoutout ka pala.
Shoutout na pala sa asawa ko at sa mga anak ko. Maraming maraming salamat sa suporta ng asawa ko.
Meron ka ba mga gustong pasalamatan, sir?
Ayun, okay. First of all, maraming maraming salamat sa mahal natin na Governor Emmylou Lala Taliño Mendoza sa kanyang pag-consider na masali sa programa niya yung dart tournament at ginawa pang national. Actually, si Gob talaga is sobrang supportive sa mga sports. So, nagpapasalamat po talaga kami dahil every year nabibigyan kami ng budget para makapag ganap ng ganitong event.
Ayun, so ito nga po pala, may announcement lang ako. Pasensya na po doon sa mga ibang nabidyohan ko na hindi nakasama dito nga sa vlog na to kasi nga po na-delete ko, accidenting na-delete yung ibang mga video na nakuhanan ko. Pasensya na po kayo. Di bale, next time na lang. Kapag may next time, pababawi na lang ako. Kaya ito medyo malungkot ako kasi di ko lubos akalain na ayun, masasama sa madidelete yung ilan sa mga video na nakuhaan ko. Pasensya na po ulit.